Gutom yan, na-prank yan eh.
Di natuloy yung liparan namin. Kain muna kami.
Dahil ang lamig, nag-jacket. Mm. Gamukbang na mag-indomie. <laughs> Actually, hapunan na namin to eh.
Tingin ka na yan. Nadali yung flight namin. <laughs>
Hindi kami nakalipad. It's a prank daw. Dalawang beses na kami nabudol. Mm. Masarap pa kapag ganito eh. Mm. Kasi gabi, tulog lang naman tayo eh. Hindi naman tayo nagtrabaho. Tapos magkape din. Ah. Hindi nag-abroad, di na-addict sa kape. Mm. Hindi ba kunti ba? Wala na tayo.
Yun.
Kain. Pagod tayo. <laughs> Dating pagoda. Mm. Mm.
Hindi ko siya naayos paglagay. Tignan mo. Kasi ganun-ganun ko siya pag ano, tanggal. Kunis-kunis ba? Kung sa Bisaya. Ewan ko kung ano sa Tagalog yun. Kayo na bahala mag-overthink. Huli ko na ako ito nakita eh, ano eh. Dinner knife. Hmm. Di kunis-kunis eh. Ano ba sa Tagalog kunis-kunis dahil? Kailangan ganun-ganun ba? Instead na gamitin na ganun.
Kusot-kusot.
Kusot-kusot. <laughs> Kusot-kusot. Di kusot-kusot daw. Hmm. Di kunis-kunis sa Bisaya. <laughs> Nabusog na po. <laughs> Hindi ko na maubos.
Bilis makabusog yan eh. Bigat sa tiyan.
Wala pa nga akong one-fourth eh. Sa pangalawa ko to, wala pa akong one-fourth. Pwede na ba ito? Isanayin kaya natin na dyan. Ganito na lang kada dinner. Mabigat pala sa tiyan eh. Hindi kayang inumin. <laughs> Kunin sa ilalim. Tapos magkape pa. Mm, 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 mm. Ano, gutom ka nanood? Mm. Ang gamit namin sa likod. Hindi na tuloy yung lipara namin. Papuntang Abu Dhabi. May prank na naman. Two times. Mm, mm, mm. Ang hirap ko na ubusin.
Super spicy.
Ang hirap ko na ubusin dahil.
Bigat sa tiyan yan?
<laughs> Hindi ko na kaya. Ano sila? Hindi na pwede ilabay ang pagkaon.
Mm-hmm.
Kaya naay uban, naglisod sa pagkaon. So, kailangan hot doon. <laughs> Ibig sabihin, yung iba naghihirap sa pagkain. So, kailangan ubusin. Tapos may iba naman kasabihan, pag hindi daw ubusin, kung sa Bisaya pa, kung dili hotdon ang pagkaon, makabuang daw na. <laughs> Kung sa Tagalog, kung hindi ubusin ang pagkain, makabaliw daw yan. Kung gitranslate ko sa Tagalog. So baka mabaliw ako, kailangan ko ubusin to. <laughs> Pahak na. Hindi kaya. Tanggalan ko na lang siya ng ano ah. <laughs> Wala na pala naman. <laughs> Ano to?
Hindi ah.
Dumi na lang kainin ko.
Kumakain ako.
Hindi pa. Dalawang subo. Ang buhay.
So, coffee na naman tayo.
<laughs> Maliwanag din ngipin mo.
Coffee's life, abroad pa more.
Hmm? Meron din naman nakikita. Meron naman nakikita. Ngipin mo tsaka mata. <laughs>
Ang init. Init kape nga eh. <laughs> Cheers!